Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. Building update ta karon. Mao na ni ang amo ang activity sa karon. Mao na si Jason Navarra. <laughs> Oh, na Jason Navarra. <laughs> Ah, okay.
Sure na si Pansyo.
Mao ni ang nami mga treasure treasure diri karon. <laughs> Clearing, nag-clearing sa gilid kay mag plaster naman pud mi. Oh, na clearing na. Unsa ka diya? Na wala. Wala pa daw. Wala pa nadakpan. Oh, dinhi. Ni limpiyahan na din no, diri, oh. Para makaplaster po diri sa gawas. Good morning, nasa sud. <coughs> Sud sa building. Oh, di ba? Ito lang. Kanindot na lang gayod. Mao na siya. Oh. Power kayo ni power. Na. Nana sa gawas, butangon pa sa tubangan. Ah, siya. So, ato ta dito sa second floor. Ano yung second floor na mo? Temporary lang ning hagdanan, no. Og mo na ni siya. Paper lang ni daan. Ang na. Kita niyo na. Oh. Kita niyo to? Di ba? Wala ko video, di niyo na makita. Ano na? Sa taas. Ato diri sa second floor. Mo na yung isa sa kwarto. Oh, mo na siya. Ang window. Yeah. Oh. Ang laboratory, ang shower. Ano siya, guys. Commander na punta sa Pika side. Entrance mo. Kung sa kwarto, CR ni siya. Ang kwarto. Apoy bintana. Ano na siya, no? Ang back view na to dre. Kasagingan jud na siya. Ug dito banda na ay resort na siya. Parabo Resort. So, ano siya, mga guys. Boss. Anong terrace dre banda? Fire escape. Ah, ug sa side kwarto gyapon ni siya, mga katalari. Og window, no, di ba? Kung dili ka magpwesto, ayos kayo. Pagawas nimo diri, automatic atok dayon silingan. Pero okay. Og mao lang sa na karon ato anang tapuson.